Uy, three five tol, three five!
Yan.
Mga boss, nagsusugal ba kayo?
Ang...
Uy.
Oo, boss, nagsusugal kami. Kanina pa nga kami paldo dito eh. Kaya ikaw, yung mapagbebenta mo ng kalakal, ipang-scatter mo rin, sigurado papaldo ka rin, tol.
Alam nyo, kung ako sa inyo, itigil nyo na yan. Hanggat maaga pa. Dahil wala namang magandang maidudulot yan eh sa buhay ng tao.
Oh, bakit kami titigil? Dito nga kami kumikita eh. Dito rin namin napapalago yung pera namin. Nababaliw ko na ata eh.
Oo nga, bakit ba nangingialam ka sa amin? Nanghihingi ka na nga lang ng kalakal, pinapakailaman mo pa kami. Hoy, yun tol, scatter na naman oh. Panay ang scatter. Paldo na naman ako tol, mukhang dito na ako yayaman.
Parehas pala tayo, Seb eh. Kaya ako hindi na ako pumasok sa trabaho. Kasi dito madali lang kumita ng pera. Pati marami na rin naman akong ipon eh. Kaya sana madagdagan pa to.
Sana tol, magtuloy-tuloy ito. Tignan mo, fifty-eight K na panalunan ko. Si Nico kaya tsaka si Isko, sigurado paldo rin yung dalawang yun.
Sigurado yun, paldo rin yung dalawang yun.
Isko! Bilisan mo! Para mapabalita natin kila Joseph na nanalo tayo.
Tara. Tol, kutob ko, magbabagsak uli na yung scatter to.
Uy, Seb, tiga mo, may scatter din ako.
Oo nga tol, ano? Ang swerte natin ngayon ah. Oh, ayun na pala sila Nico tsaka si Isko eh. Isko, Nico, anong balita?
Sep! Paldo kami! Sa inyo, anong balita sa inyo?
Paldo rin kami ngayon. Kakabigay nga lang ni scatter kay Kevin eh. Tapos ako kanina tumama, fifty-eight K tol.
Ba, ayos yan ah. Kami rin paldo. Isko, magkano ba napanalunan mo?
thirty K pre.
Sa akin naman, twenty-five. Sarap talaga mag-online casino. Easy money.
Sinabi mo pa pre, talagang easy money. Mukhang dito na tayo yayaman. Tara, palaguin pa natin pera natin.
Sige ba? Tara, Isko, upo ka dito. Maglaro na tayo.
Scatter.
Sige tol.
Uy, scatter oh.
Eh, scatter ka na naman tol oh. Oh, paldo na naman si Kevin.
Ah.
Mga boss, mga boss, walang galang na po.
Napaldo na naman ako, tol.
Baka po pwedeng humingi ng kalakal sa inyo.
Sige tol, kunin mo na kung ano makita mo dyan.
Ay, salamat po.
Scatter.
Paldo na naman si Kevin mga tol.
Uy, man!
Uy, si Isko rin oh. Ay, Isko, bili ka na may bonus.
Uy!
Mas malaki yung ano dyan, panalo dyan.
Ayun oh.
Oh, di ba?
Uy!
Scatter ka dyan, tol.
Yan! Uy!
Uy, three five tol, three five.
Yan!
Mga boss, nagsusugal ba kayo?
Ang.
Uy!
Oo, boss, nagsusugal kami. Kanina pa nga kami paldo dito eh. Kaya ikaw, yung mapagbebenta mo ng kalakal, ipang-scatter mo rin, sigurado papaldo ka rin, tol.
Alam nyo, kung ako sa inyo, itigil nyo na yan. Hanggat maaga pa. Dahil wala namang magandang maidudulot yan eh sa buhay ng tao.
Oh, bakit kami titigil? Dito nga kami kumikita eh. Dito rin namin napapalago yung pera namin. Nababaliw ka na ata eh.
Oo nga, bakit ba nangingialam ka sa amin? Nanghihingi ka na nga lang ng kalakal, pinapakailaman mo pa kami.
Ganyan din kasi yung nangyari sa akin. Sa una lang kayo papapanalunan yan. Pero bandang huli, babawian din kayo. Hanggang sa maubos lahat ng ari-arian nyo. At pati pamilya nyo, masisira na rin. Katulad na rin ng nangyari sa akin.
Bakit mo ba kami ginagaya sa'yo? Ganito sinuswerte kami, sa tingin mo maniniwala kami sa'yo. Di ba mga tol?
Oo nga.
Oo nga.
Bakit ka ba nangingialam? Wala kang pakialam kung anong gusto namin gawin.
Mga boss, kayong bahala. Basta sa akin lang, pinaalalahanan ko lang kayo.
Hayaan nyo na yun mga tol. Tara, maglaro na lang tayo ulit. Tara.
Boss, pwede ba kita makausap?
Ay sige boss, anong problema?
Boss, upo ka dito.
Ano bang sasabihin mo?
Totoo ba yung sinabi mo sa amin kahapon? Na nasira yung buhay mo dahil sa paglalaro ng online casino?
Oo, totoo yun. Tsaka di ko naman sasabihin yun kung di ko naranasan lahat ng yun.
Eh boss, paano naman nangyari sa'yo yun?
Ganito kasi yan. Nagsimula lahat ng yun nung natuto ako magsugal ng online casino. Yan! Yun! Pag sinuswerte ka nga naman talaga oh.
Tay, papasok na po ako. Baon ko po.
Vince, tigil-tigilan mo nga ako. Baka malasin pa ako ng dahil sa'yo eh. Doon ka sa nanay mo manghingi.
Sige po, Tay. Nay, sabi po ni tatay, sa'yo daw po ako manghingi ng baon.
O sige nak, ito baon mo. Ingat ka sa school ah.
Sige po, Nay. Maraming salamat po dito ah. Pasok na po ako.
Sige nak, ingat ka ah.
Sunod-sunod yung scatter ko.
Nad, ikaw, di ka ba papasok? Anong oras na? Ano bang pinagagawa mo dyan?
Ano pa ba? Eh di nagsusugal. Panalo na nga ako eh. Tsaka bakit pa ba ako papasok? Eh mas malaki pa nga yung kinikita ko dito kaysa sa pagtatrabaho eh. Eh dapat matuwa ka.
Ano ka ba naman, Enad? Kailan ka pa natuto magsugal? Tigil mo na yan, walang magandang maidudulot sa buhay natin yan eh. Tingnan mo, pati trabaho mo, napapabayaan mo na dahil dyan sa pagsusugal mo.
Ano ka ba? Huwag mo ako pakialaman sa diskarte ko. Hindi mo ba alam? Kaya malaki yung pera binibigay ko sa'yo nang dahil yun sa pagsusugal ko.
Enad, hindi ko kailangan ng malaking perang yan kung galing lang din naman sa sugal. Ang gusto ko, itigil mo yan hanggat hindi ka pa tuluyang nalululong dyan sa sugal na yan.
Huwag ka mag-alala. Ititigil ko rin to pag natalo ko. Pero hanggat nananalo ko, itutuloy-tuloy ko lang to. Eh sayang din naman kasi mapapanalunan ko eh.
Bahala ka nga dyan, basta itigil mo yan.
Daming satsat eh.
Ba yan? Talo na naman. Ang laki na natatalo ko dito sa sugal na to ah. Pero di bale, kailangan kong bumawi. Pagkasin nga ulit.
Nad, pwede ba kitang makausap?
Ano ba yun? Puro kayo istorbo ah. Ang laki na ng talo ko sa kakaistorbo niyo eh.
Oh, ba't parang kami pa yung sinisisi mo sa pagkatalo mo? Kapal naman ang mukha mo. Tatanong ko lang sa'yo, asan nga pala yung titulo ng bahay at lupa natin?
Ba't sa akin mo hinahanap? Eh di ba ikaw nagtatago nun?
Napakasinungaling mo talaga, Enad. Akala mo ba hindi ko pa alam na binenta mo tong bahay at lupa natin? Nagpunta dito kahapon yung napagbentahan mo at pinapaalis na tayo. Napakakapal ng mukha mo, Enad. Pati tong bahay na pinundar natin, isinugal mo. Pati kami ng mga anak mo, pinagpalit mo ng dahil sa sugal na yan. Kaya simula ngayon, di mo na kami makikita ng mga anak mo. Bahala ka na sa buhay mo. Vince, kunin mo na yung gamit natin, tara na.
Sige po, Nay. Napakatanga ko. Nawala na lahat na meron sa akin. Pati pamilya ko, iniwan na rin ako. Dapat pala, hindi ko na sinubukan yung pagsusugal na yan. At ngayon nagsisisi na ako. Pero huli na ang lahat. Kaya nung nakita ko kayo na nagsusugal, hindi na ako nagdalawang isip na paalalahanan kayo. Dahil nakita ko rin yung sarili ko sa inyo. Kaya hanggat maaga pa, itigil nyo na yan. Para hindi nyo na maranasan yung mga nangyari sa akin noon.
Maraming salamat sa pagbahagi ng kwento mo. Dahil sa mga sinabi mo, narealize ko na mali pala yung mga ginagawa namin. Kaya mo boss, simula ngayon, titigilan ko na yung paglalaro ng online casino. Pero boss, may isa lang ako hiling sa'yo. Pwede mo ba akong samahan? Kukumbinsihin ko yung mga kaibigan ko na tigilan na yung pagsusugal.
O sige boss, walang problema. Kung makakatulong ako sa'yo para makumbinsi sila, sasamahan kita.
Salamat po. Tara boss.
Tara.
Uy mga pre, buti nandiyan kayo.
Joseph, ba't ngayon ka lang? Tsaka, ba't kasama mo yan?
Boss, upo muna tayo. Mga pre, may gusto sana akong sabihin sa inyo. Pwede bang tigilan na natin yung pagsusugal? Tama nga si kuya sa mga sinabi niya sa atin kahapon.
Na nakakasira ng buhay at pamilya yung paglalaro ng online casino.
Sep, naririnig mo ba yung sinasabi mo? Paano kami titigil? Eh dito kami kumikita. Kung gusto mo tumigil, ikaw na lang. Nagpapaniwala ka dyan, eh wala rin pera yan. Di ba mga tol?
Oo nga, Sep. Tama si Nico.
Mga tol, pwede naman tayo magtrabaho ng marangal eh, para kumita ng pera. Hindi yung dyan tayo umaasa sa paglalaro ng sugal. Dahil pag dumating yung oras na binawian tayo niyan, mauubos lahat ng pinaghirapan natin. Kaya hanggat maaga pa, tigilan na natin yung pagsusugal, mga tol.
Bahala ka nga dyan, Joseph. Masyado ka naniniwala dyan sa pagbubuteng yan. Basta kami, kapag yumaman kami ha, tapos ikaw mahirap pa rin, huwag mo kami sisisihin. Tara na mga pre.
Boss, pasensya ka na ha. Kung nag-aaway-away kayo ng mga kaibigan mo nun dahil sa akin.
Wala yun. Tama naman yung sinabi mo eh. Hindi lang siguro nila naintindihan.
Siya nga pala, boss. Kanina pa tayo magkasama. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa alam yung pangalan mo. Ano bang pangalan mo?
Ah, ako nga pala si Joseph.
Ikaw pala si Joseph eh. Ako nga pala si Enad.
Anad, gusto mo ba na maayos na trabaho? Para hindi ka na nangangalakal. Kung gusto mo, sumama ka sa akin. Ipapasok kita sa trabaho ko.
Talaga, Joseph? Oo naman, siyempre. Gusto ko yan. Eh basta matatanggapin ako dun sa trabahong inaalok mo sa akin eh. Walang problema. Sasama ako.
Oo naman, tatanggapin ka doon. Akong bahala sa'yo.
Salamat, Sep ah.